Um, ngayon, itatry natin yun na um, sinasabi nilang Circle of Fun dito nga sa may Commonwealth. Kasi pag kabataan dito, sobra talaga natutuwa kasi mura lang talaga ang entrance fee. Kaya enjoy natin to. Tara! Ito nga, magkano bang entrance fee? twenty-five pesos lang nga daw. Pero di pa sure yun ha. Kasi na, um, ayon sa D T I representative. <laughs> Okay, nasa main entrance na tayo. So, follow me. Tanungin natin kung mag-sono ite.
Saka yung Elite. Saka yung Adidas.
Tanungin natin to. Okay, binabaybay po natin ang loob po ng circle. Kaya ito, diretso lang tayo. Ito mga kainan naman sa loob ng circle. Kaya, titignan natin kung ano ba pinakamura, pinakamasarap, pinakamabenta sa loob ng circle ngayong Kapaskuhan. Kaya, follow me! Okay, ito na. Ito na ang pinakamura talagang bonggang-bongga. Kaya naman, kailangan... Kung mga kasama ko ngayon ay gustong mag-coffee kasi antok, walang masyadong tulog last night of celebrating Christmas with, with their families. Now, we are taking um, coffee over here sa Cappuccino Cafe. Okay. Ayan, may nagpa-picture po. So, one hundred po yung picture na yon. <laughs> Ayoko. Oh, mga panira ng panalo.
Ay, teka, teka.
Oh my G! Oh my G!
Hindi, lalabas siya, lalabas. Go.
Wala naman. Ano ba yan? Bawat set trenta. Tatlong bola trenta na to. So pag natamaan ko yan, anong premyo ko na buo? Ito. Wala, mawasak ko lang. Hindi mawasak yan.
Kailangan tao lahat.
Ah, malaglag lahat. Diyan na lang ako nang laglag ko lahat yan. <laughs> Charot. Ang hirap naman. Ayan, ito, binabaybay namin ang kahabaan ng Commonwealth. So, let's go! Nababago yung mukha ko. Nagiging demonyo ako. <laughs> Pag sumuko ako, saluhin niyo ako. Sumuko ako, saluhin niyo.
Ano to? Um, documentary.
Yung tagal matapos.
Tignan mo.